malaking super four nito oh, ah. Oh, CB13. Tumirik ito sa summer. Meron siya diyan, pero ayaw na niya mag-start. Kuno ng susi, na yung pump. Hmm. split chicken, tapos mamatay. Ito wala na. Ayaw na niya. Ayan, one minute down. Ay, na, nakita na. Ayun. Yun, doon na na pump. Ayun. Ay. Pa, long time no see ah. Hmm. Tagal natin dinagkita, isang linggo din ah. Oo, oh, ayan na si mama mo, uh. si missis So nakalabas na. Nakalabas siya nung ano, Saturday. Huh? So okay na yung UTI niya. Ano din, 7 days, ano din. Uh, gamutan din. O, so, na-confine siya. So okay na ngayon. Okay na. Back Hello, to an, reality na tayo. Kailangan nating kumita. <laughs> <laughs> Kailangan na tayo kumayod? Kailan kumayod kasi laki na ang gastos natin. <laughs> so, pasensya na po kayo mga boss, mga sir. Hindi uh, tayo nakapag-vlog mabahaba. Puro picture-picture lang. Update-update lang tayo. Kasi si Rackdor nagbantay doon sa hospital. Ako naman, naghanap buhay. At least, okay na si Mrs. Oh, na. UTI lang. Okay. Uh, siguro yung biyahe namin ng summer na nagpipigil siya ng ihi. Ah, uh, pigil lang, pigil lang ihi. O, kasi minsan walang, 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 walang. Ay, Oo, walang ang gasolistasyon. No? station kalimitan, gasolistasyon ang iniihian namin. So ngayon, okay na? So, o, ano itong ginagawa dito? Parang ano, ito? ang laking Super 4 nito oh, ah. CB13. Tumeric ito, itong summer. Wala siyang ano. Meron siya diyan pero ayaw na niya mag-start. Ayan na mag-start. Oo. Oh, ayaw na niya mag-start. Tapos, wala na rin siyang prime. Di na rin siya gumagana yung ano, yung sa fuel pump. Ah, hindi no na nag-activate. Hindi na nag-activate. Na, na mm -hmm. Ay, pag, di ba, pag uno ng sosie, na-under yung pump. Mm hmm. Yung split shake at dos mamatay. Ito, wala na. Ayaw na niya. So, natin yung wiring. Naka ano to, Honda Ignition Security System. Uh, oh, his. Oh, his. So, checkin natin. Sana hindi ito. Kasi, ang ko ito. Pero, checkin pa rin natin. Kasi, naabutan doon siya na sobrang lakas ng ulan. Tapos, nung ginerahin na niya, nung in-start niya, ayaw na. Ayaw na. Oh, ayaw na. Masaklap lang sa kanya, hindi natin ma-diagnose. Ma wala Walang supply yung ano niya. Yung Ay, wala rin supply yan. Oo, oh, data connector. Kaya hindi niya ma-ano, hindi niya ma-detect gawa. Nung wala supply yung, hmm, yung ano niya. Itong data scanner niya. Oo, oh, data scanner connector. Blackout yung wire na supply sa kanya. Yung yung ignition. Mm, blackout. Oo, oh, ito to ignition to. Itong wire na itong mga itim na may puti. Ignition yan. Ay, ignition niya wala yan. Pero ito meron. Ano? Ayan, wala ano dito yan nagkumukuha dito yung kumukuha ng ano supply ayan ah, pag may supply to at kasi ito pag uno nang sosi tatawid ang kuryente dito so magkaroon supply eh wala eh wala kasi wala eh wala lahat oh mm -hmm. really, Sige na din. check ko mo na lahat ng mga wiring. Sana wiring lang. A few moments later. Ayan, one min down. Ay, na, nakita na. One min down. Hanapin natin kung saan to. Ay, ang putulo. Ay, ang putulo. Um, uh -huh. pag muna sa monobila, hindi ito gumahin. Hindi ito galaw kasi buldor ito eh, buldor. So, Ay, naka, hindi nagalaw yung... Oo, uh, fix So, dito yan, no? ayan no? Uh, Oh. Oo, oh, ayan. Sus. Oh, no? ayan, ayan no? asin-asin o. No? Oh. Walang sanin ang dulot Ito, ito asin-asin. Sini ko yung mga junction niya. Ayan oh. No? ito yung mga junction. Ito yung basic. Pagka mag-troubleshoot kayo ng ganitong problema. Pag mo muna kayo. Ito, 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 junction yan eh. Ah, dyan oh, muna. Pati, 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 dito. dito. Ayan. Junction din yan. Minsan kasi pag sobrang loaded, natutunaw to. Lalo pag kayong nagkakabit ng mga, magkakabit ng mga heavy equipment na busina. Oh, mga heavy accessories. Heavy accessories. Katulad ng mga mini driving lights. Kailangan ingat sa pagkakabit. Umpisa itong sunog. Pero ito, okay lang. Hindi siya, hindi siya nasunog. Heavy equipment. Ayun, bako mali pala yan hindi mo na alam mo naman na lang tayo eh So ito ito. Buti na sabi niya na malakas ang ulan. Doon ako humugot. humugot <laughs> ako ng lakas doon sa malakas na ulan. Doon mm -hmm. lang ako pisa daw siya. Pero nung wala pang ulan, tumawag na to sa akin. Hindi na raw may start to. Pero na-start siya sa jump dito, ito to. Tapos so, jump yan, pag i-jump to. Pag i-jump tong dalawa na to, ay i-start yan kasi starter relay to eh. Oh. under pa daw. Tapos yung pinagpalit-palit daw nila yung mga relay na yan. Ayun, na nag ana na niya, mandar na. Eh ngayon, Katuluyan na. Ginamit eh, ah. na niya isang araw. Tapos punta siya nang sandoy yung lugar na yung sa Samar. Dinabutan siya ng malakas na ulan. Mm -hmm pag-uwi niya, wala na. Pag-uwi pag niya, imbis na magpakarwasan na siya, ayaw na kumandar. And basa ito siya, yun o. Yun o, yun asin na siya. Medyo basa, basa. Ito yun, ito, ito. Ito yun, pareho sila ng kulay. Ayan o, nagkanda putol-putol. Ito pa, i tasting natin to. nagkanda asin na sila to ito. Ayan, ito yung ano, sanhinan dulot. Nagkanda asin asin siya yung junction. Ayan, asin asin na rin. Ito yung asin asin din to dahil sa ano siguro no tubig natambay yung tubig nung no. nagtatambay ang tubig talaga dito kasi kawan nung no, nakatingala siya ganun no, patingala ang pataas hmm. pagpasok ng tubig kung saan yung pinaka mababa yung nag-standby doon siya nag-standby ngayon kung nagkatao na ito nandoon mga junction na to ayun dali dali so ngayon ayusin na natin dito so ano kumusta na to so na naidugtong na, ko na ito tama dito ayun. na yun oh naka na. naka ano na strict ka na oh no. yun so tingnan natin tingnan natin kung may mga supply okay, na mga, na mga supply na. Ah, meron oh, no. uh, na. Ayun. Meron na. Oo, meron na. Ito yung linya ng pump kanina. Pag itistiran mo kanina, pag urban na susi, wala siyang ilaw on. Ayun. Ayun. Tapos mamatay. Ayun. Ayun. Sigurado ang under na. Start. Start. Start ba? Ay. Ay. Okay. Matik. Hindi siya under. Wala tanki. Pero... <laughs> Ay, okay. Uh, Alam mo ito, sa toro ko, pagka na uh, walang reaction lahat at hindi niya ma hindi ma-diagnose kasi walang supply to. Walang supply itong relay. Uh, itim na may puti. Lahat. Lahat ng itim na may puti kasi dito, yan yung ignition. Yan. Siya yung, siya yung, ano, siya yung, ano, sa trigger ng, trigger ng, ano, ng relay. Oo. Oh. So, Oo. Ito siya Yan tatlo yan siya eh, Dalawa na dito Dalawa doon Itong naputol na to linya to ng his Linea ng his yan? Oo Ngayon, Ngayon wala wala. walang iti-deliver Ang his doon sa ECU Hindi siya naglabas ng negative Kasi hmm. yung mga relay dyan Nagaantay lang na maglabas ng negative Ang ECU Para mag-trigger Para mag-trigger yung, yung relay Oo Kasi nakaabang na yung positive Itong mga relay na to Nakaabang na yung positive na yan Oo uh, ano? Oo nakaabang na yung positive na yan Ito mga positive yan Nakaabang naga lang yan Positive din to Ngayon ito galing relay Nagaling to yung maglalabas ng negative yan. Yung, isiyo. yung, isiyo maglalabas ng negative para mag-uod lahat ng relief. Yung his, hindi nagtatrabaho kasi may putol nga. Kaya ngayon, okay na. Kaya na, di ba? Ayaw ko na. Siguradong under na yan kasi kanina talaga wala tong supply na ito. Nakita eh, mo naman to. Oo. Oh. Ayun, meron na. Meron. Ayon, natin. meron, meron na. Pariyo na silang meron. Kanina, kanina, wala, wala ito, wala talaga. Tapos, fuel pump kanina, wala. Ganun, ikaganon mo na lang yan. Tapos, siyon on mo siya. Ayan no? Oo, oh, oh long, galing. May timer na siya. Oh, okay. okay. tatakbo na siya. Si na lang. Sulina na lang. Okay, fix ko muna ito lahat. Okay na Thank you. Okay, on natin. Ayun. Yun, na pa. May prime na. So, let pa. Isa pa. pa. Isa pa. Ayun. Ayun. Under na. Itagal namin nung pusat nito sa pool, hindi na start Sabi check na start sira. Sensor. Oo, nung ulan, hiririkta pa niya, under. Pero nung napunta siya ng ulan, yun na, ayaw na. Okay. Yes. Silang pala problema eh. Dito siya naputol. Ito, ito, ito yung main harness eh. Dito yeah. siya sa ilalim ng eh. eh, STD lang naman yun siya. Dito lang siya gumagalaw kung hindi ko. O kasi full to eh. Ang yung headlight. Yung oh, ang STD, ang ano nito, headlight. Ang headlight. Ang uh headlight. Ang So mga boss, mga sir, Pag magaranas kayo ng sintomas na gano'n, ay umandar. Kaya itong mga supply dito ng mga release na wala yung power, yun. Mga wiring problem. Mga, mga wiring ngayon. problem. Lalo pag nakahis hiss so, mo talaga. talaga yung wire ng Kasi yung wire, wiring ng hiss, ano yun siya? Pagdating dito sa harness, maliit yun siya kasi mga milliampere lang yun. Kaya yun, yun yung unang tinatamaan ng ulan. Mm -hmm. Kasi nagtatambay ang ano doon. Taas, lalo na sa mga 1300. Di, yung, yung, yung ano dito, nasa taas yung ano, nakatingala yung wiring. Papasok yung tubig doon. Tapos aangat naman siya dito paibabaw. Kaya dito sa party na to, tambay. Doon siya nag-slug ang tubig. Mm Sa magasin na sin na. Sa yung nandoon din yung collection. Ayun, nagkaroon siya ng corrosion hanggang sa kinain siya yung junction. no oh, junction okay. na putol. Yun lang mga boss mga sir at maraming salamat sa ating panonood. Ah, marami pa tayong matutunan. I keep trying to fix the unfixable I just need to learn how to live